Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang sa iyong full-time mom for today's mini vlog. Makulimlim pa rin ang ating umaga today, pero super ganda naman. So, inumpisahan ko ng aking umaga na magwalis-walis muna dito sa aking harapan habang tulog pa ang aking mga bonakid. Walis-walis ng konti dito sa mga basurang kinalat na mga chicken namin. So, tsaka mga dahon na naglaglagan. Kailangan nating walisin dahil ang dami ng lamok ngayon. Dahil tag-ulan na po at kailangan nating linisin ang ating paligid. So, mamayang hapon, kung di aabutan ng ulan ay sisigaan natin ito. Mga dahon lang naman ito. Hindi ko pwede i-compost to kasi mga dahon to siya ng mahogany. So, yung dahon ng mahogany ay matapang po. Baka magmamatay yung ating mga halaman. Ito lang mga halaman ko dito. Kaunti lang naman yan. Mga natira ko dati. Nabuhay na sila ulit dahil nga doon sa mga sementong natalsikan ay nagamatay sila noong paggawa ng bahay. So, ito, tinabi na namin to para masave naman sila. So far, ito na, nag-uusbong na yung mga bagong ano nila, dahon nila. Ayan, bungkalin natin yung mga lupa sa paligid. Nilalagyan ko sila ng mga compost na like balat ng saging, ano ng itlog, shell ng itlog, kung ano-ano pa man yan sa pagkain. At di pa ako masyadong makapaglagay ng mga ibang halaman dahil hindi pa talaga tapos ang aming bahay. So, paunti-unti lang ang gawa namin sa bahay. At minsan nakakasagabal sa pag-arrange-arrange na naman pag may hinakot na mga gamit. Like mga buhangin, mga semento, mga anik-anik pa. So, ito yung front ng aking bahay. And then, ditong side, itatanggalin ko itong mga sirang mga dahon dahil siguro to nung sobrang init pa at nag-ano sila, ay tingnan nyo, oh, nagkamatay-matay. Ayan na ibang usbong, itong umuulan na. Ayan, tanggalan lang natin to para hindi mahawa yung iba. Ayan si Ate Polly. Gusto rin niyang bumaba iyan kaso sabi ko kumuha siya muna ng slippers niya. Kaso hindi niya mahanap siguro. Sabi ko pag lumabas masyado yung araw ay gisingin ko na yung mga bata, magpapaaraw kami. Kahit saglit lang, pero wala pa talagang araw. Makulimlim pa rin naman talaga. So ito yung malunggay na pinagkukunan ko mga me. Ayan siya, yumayabong na siya. O, diba? Ayan naman yung solar namin sa labas. Ayan. To, dapat putulin na yan siya.
Kasi hindi na mag, ano doon yung taas. Hindi natin makuha yung dahon sa taas. So, kailangan natin putulin yan para maabot natin. So, ito talaga makulimlim pa talaga yung weather. So, mamaya-maya pa yan lalabas araw. So, pumasok na ako, mga me. Kailangan ko na mag-prepare ng almusal ng mga kids. Iyan. Nakagilap muna tayo ng egg dito. At after ko magluto ay eto na. Prepare na ang aming food. Nag-noodles na lang muna kami ngayon. Medyo malamig-lamig ang panahon. At rice kay kuya and egg. Akin naman ay yan, noodles at saka yung tira ko kahapon na sliced pizza. So, ininit ko lang yun siya para perfect sa ating almusal for today. So, maraming salamat, Panginoon, sa kalakasan at isang araw na naman ngayon para sa aking mga kids. At syempre, kailangan natin kumain ng marami para naman may lakas tayo sa ating mga gawain. At alam nyo naman, nagpapump tayo. So, ito yung almusal lang namin yan. Simpleng almusal. Ilagyan ko lang yun siya ng egg. At yung sabaw niyan, mga mi, ay naglaga muna ako ng dahon ng malunggay. At yan yung sinabaw ko sa aking... That's it for today, mga mi. Thank you for watching. God bless. Please subscribe my channel.